five ten P M na po. Ayan guys, ito po ang epekto ng ano, pag malakas na pagkakaulan. Ayan o, basa po yung mga itlog. Yan naman po yung disadvantage ng free range chicken. Ayan, kung saan saan kasi sila nangingitlog. Kahit na ginawan mo na sila ng paitlogan. Ayan, may tendency po, kukuhanin na natin lahat yan para mapakinabangan pa. Ayan, ilalaga na lang po natin yan kaagad. Ayan po, two, four, six, eight, ten, ten pong piraso. Ayan, nabasa. Pero yun, parang hindi. Yung isa, yung nasa dulo. Ayan, o, kasi ma maano pa siya. Wala pang kadumi-dumi, parang kay itlog lang kanina. Pero ito, tingnan nyo. Ayan, epekto ng pagtagulan na. Kaya iniwasan ko na rin yung ano, yung magpa-breed. Kasi minsan nababasa, nababasa din ang paa nila. Ayan guys. Ayan, that's all folks. Ayan, okay na.